What's up mga idol? So ngayon magpapalit tayo ng radiator fan natin. So stock pa kasi yung nakalagay na radiator fan dyan and papalitan natin ng racing fan. Pero ang ipapalit natin is modified fan. Ayan. So ito is fan ng Mio, pero tinabas ko lang yung nasa ibabaw. Ayan. Tinanggal ko yung parang nakaumbok dito para pasok sa Nmax. So ito yung tinatawag na modified fan. Modified racing fan. <laughs> Let's go. Lagay natin to. Tapos tignan natin kung mas mabilis yung mapapalamig. Then pagtatabihin din natin yung stock fan tsaka itong gagamitin nating fan. Tara, baklasin na natin yan. Kailangan natin ng 10 mm. Tanggalin din natin itong espada. So, kailangan natin tanggalin itong bangka. Then, kailangan natin tanggalin ito. So, mas maluwag na. Babaklasin natin itong rad fan. So, dito mapapansin nyo, ito yung stock fan ng Nmax. Ito yung papalit natin. Makikita nyo na. So, sobrang ayan. So, titignan natin kung papasok. Saktong sakto. Try natin kung papasok o hindi. So, testingin natin kung iikot.
Yo. Hindi naman siya sumasayad. Yo. Hindi naman siya sumasayad. Saktong sakto. So, positive naman, sumusupsop naman ng hangin. Hindi nahuhulog. Karton na to ha, mabigat. Lalo sa gitna. Ganda. So, ito yung stock fan. Maliit. So, mas maganda talaga mag-racing fan, syempre. Pero dahil wala tayong budget sa racing fan, yun yung ginawa natin. Tabas-tabas lang. Let's go. So, titignan natin kung gaano siya kaganda magpalamig ng makina. And, yun, abangan nyo na lang yung susunod na video. Let's go!